Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Gagamba at ang Langaw. Muling isinalaysay at iginuhit ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Magandang umaga, Binibining Langaw! Bati ng gagamba at siya'y kumaway. Umirap ang langaw at hindi ngumiti. Lumayo pa agad at nagmamadali. Siya'y naghihintay sa may halamanan. Ang kasakasamay mga kaibigan, ang mga bulaklak, insekto at ibon. Araw-araw sila'y nag-aabang doon. Ayan na siya, Damian! Ang tili ni Rosas. Salubungin mo na, ang payo ni Rosal. Kung pwede sana ako'y makalipad, gaya ni Bubuyog, sasalubong agad. Halika, sakay na, tayo'y papagaspas. Saan man patungo, ika'y iaangkas. Si Fe Paroparo sa kaniya'y lumapit. Isa, dalawa, lukso. Tatlo, apat, kapit. Si Maya'y humuni, umawit, nagbunyi. Si Tipaklong naman, tumalon, ngumiti. Ang mga bulaklak ay napapalakpak. Galingan mo, Damian! Ang sigaw ng lahat. Binibining Langaw, saan ka pupunta? Sasamahan kita, alok ng gagamba. Saan man patungo, sasabayan kita. Basta't makilala, saka maging nobya. Mataas ang ere ng binatang ito. Paglipad niya'y peke, di ba paroparo? Iyong kaibigan ay may kayabangan. Pakisabi na lang, huwag akong ligawan. Bumagal ang lipad ni Fe Paroparo. Ang gagamba naman ay biglang nanlumo. Bumalik na tayo. Masakit mabigo. Huwag kang susuko. Tuloy ang pagsuyo. Nalungkot ang lahat sa balitang bitbit. Si Maya'y umawit, kundi man ang birit. Habang iba nama'y tahimik, nag-iisip. Aha! Alam ko na! Bulalas ni Pipit.
Ano? Tanong nila. Ano ang gagawin? Isasakay kita, tayo'y lilipad rin. Huwag kang magpatawa, di iyan ang tama. May naisip na ako. Bigla siyang sumaya. Pagdating ng gabi, dadalaw si Damian, ang dalagang langaw, nais masilayan. Siya'y tutulungan ng mga kaibigan, at isang harana ay pinaghandaan. Si Maya'y aawit, sasabay si Pipit, at ang iba naman ay nagpupumilit. Sabi ng tipaklong, kahit di bibirit, kahit di iindak, sasama ng pilit. Sige, sumama ka, ika'y sumuporta, aking panunuyo iyong makikita. Pag-ibig kay langaw, ipagtatapat na. Doon sa halamanan, siya ay isasama. Nang handang-handa na ang mga kulisap, tahanan ni Langaw kanilang dinalaw. Ang mga bituin kumikislap-kislap, ang buwan nama'y taglay ang liwanag. O dalagang liyag, simula ni Maya, kung ika'y gising pa, sumungaw ka sana, narito'y binata, iyong tagahanga. At nais manambitan, si Pipit kumanta. Natanaw na nila ang dalagang langaw. Marikit na gabi, aking binibini, kumusta ka ngayon? Ang kaniyang bati. Ang dugtong pa niya'y aakyat ng ligaw. Tatapatin kita, binatang may sapot. Huwag kang magtampo, kaya'y sisimangot. Pag-ibig sa akin, lagyan na ng tuldok. Hindi kita gusto. At ito'y pumasok. Sandali lang, langaw, tawag ni Damian. Pagbigyan mo ako at ako'y pakinggan. Malinis ang budhi, hangarin kay buti. Kung magiging tayo, di ka magsisisi. Ambog na lalaki, huwag magmalaki. Di kita pinili, bakit magsisisi? Makabubuti pa, umalis na kayo. Humanap ng iba, ang tangi kong payo.
Gagamba'y nagitla at parang namutla. "Umuwi na tayo," si Maya'y nagyaya. "Wala nang pag-asa," si Pipit nagwika. Sabi ni Tipaklong, "Marami pang iba." "Hindi maaari!" kanyang galaiti. Ang ginawa niya'y masakit, matindi. Lumapit pa siya't kumatok sa pinto. "Binibining Langaw, di ako susuko. Kung aabutan ako ng bukang liwayway, iyon ay patunay na ako'y naghintay. Maghihintay ako hanggang dapit hapon, makamit ko lamang matamis na tugon." Bumukas ang pinto't lumabas ang langaw, arinola'y bitbit, umaalingasaw. "Huwag kang maghintay!" Galit nitong sigaw. "Heto ang sa iyo, ang mapanghing sabaw!" Galit na galit siya. "Langaw na salbahe, di mo kailangang buhusan ng ihi." "Makulit ka kasi," rason ng babae. "Pasensya ka na, ingat sa pag-uwi." Nang dahil sa iyong kawalanghiyaan, pagsuyo'y nawala ni kapatawaran. Isinusumpa ko ang paghihiganti. Aking tutugisin iyong salinlahi. Simula nga noon, magkalabang lubos, binibitag niya ng kaniyang sapot. Kaya mga langaw, iwas na iwas na sa mga gagambang naghihiganti pa.